May eighteen.
Thank you. Saan mga biyahe ta, sir?
Sa partido po, sir.
May swab ka mo.
Mayo po, sir.
Oh, paano yan? Tumaga mo swab, di ko makalaog. Eh kasi partido ka man.
Tabwa, pulis din ako.
Nabwa. Ah, ano kasi, palingan ano sir, verification lang.
Patay. Paano na to? Billy Kids.
Anong ano?
Saan ka rin?
Sa partido po, sir.
Ah, may antigen ka o swabtest?
Mayo po, sir eh.
O anong dala mo? Maano ka sa partido? Kanakan mo kung ano ang kailangan dito sa border, sa ano?
Oh, sabi sabi po may libre po daw ang ano, libreng swab
Ah,
Dara sa impormasyon, malang kitang swab ding libre.
test.
wala nang libre.
Okay.
Wala na. Isang halos dalawang linggo nang wala.
Okay guys, dito po sisimula ang ating video. Dito tayo ngayon sa Calauag, Quezon. Magkakarga muna tayo ng gasolina. Doon tayo sa Petron kasi ang kinakarga ko yung X C S Premium. Okay. Tingnan nyo yung sitwasyon ngayon ng Calauag. Yung mga nakakamiss dyan magbiyahe.
Tala. Full tank po, full tank.
X S mo yan, sir.
Oh, X C S. Ayan na pala eh.
Meron na po.
Okay. Huwag mo lang masyadong papawin ano. Yung tama lang kasi para ano, baka magliyab, delicate.
Every time I see you, my mind, I'm so excited. Oh, you have a phone, I take, take it from you. one fifty, one fifty-one. Okay, okay na yan. one fifty-three.
one fifty-three.
Oh. Okay. So, pauulan na. Okay, thank you.
Transportation. Hanggang ngayon, wala pa rin operasyon. Ay, nako. Bicol. Ayan yung bus. Hanggang ngayon, wala pa rin operasyon. Kaya talagang biyahe tuloy. Okay. Na.
Alright mga brad, ito na naman tayo sa Del Gallego checkpoint. Tingnan natin ang panibagong protocol dito kung ano ano na naman ang ano sitwasyon. Lagi na lang pahirap to sa mga commuters, mga kabuisit. Bad trip, putragis.
Ibang araw ngayon, eighteen, May eighteen. Ano? Punta del Gallego. May eighteen yata.
Thank you. Saan mga biyahe ta, sir?
Sa partido po, sir.
May swab ka mo.
Mayo po, sir.
Oh, paano yan? Maga mo swab, di ko makalaog. Eh kasi partido ka man.
Tabwa, pulis din ako.
Nabwa. Ah, ano kasi, palingang ano sir, verification lang.
Tapos, ano na yan?
Saan ang biyahe?
Tayong ano,
Saan ka rin?
Sa partido po, sir.
Uh, may antigen ka o swabtest?
Mayo po, sir eh.
O anong dala mo? Maano ka sa partido?
Ano po kasi, sir, ma mapacheck up ang nanay ko.
Oh.
Ma, ano nga na in, eh, sabi, o operahan da, kaya nakauli ako nin biglaan sa napos uli ko po, sir.
Uh, di sinabi sa inyo ni na, ng kamag-anakan mo kung ano ang kailangan dito sa border sa ano?
Dawa, ipahiling ko. Oh, sabi, sabi po may libre po daw ang ano, libreng swab
Ah,
sara sa impormasyon, malang kitang swab ding libre.
test.
wala nang libre.
Ano sir?
Wala na. Isang halos dalawang linggo nang wala.
Baka sir, pwede naman sir ta.
Dapat pinahagad mo, dahil kang palugong kang ano, imbis na nakatabang ka na, quarantine ka pa. Quarantine ka duman.
Sige na po, sir.
Magparam ka sa L G U, duman ka na muna.
Ah, sige po, salamat sir.
Kapod ka duman, kapod ka sa L G U kung tatanggapon ka.
Dawa sa kapitan meron siguro na, sir.
Ay, oo, oh, maghanap mo.
Mayo na pala ng libre. Wala na daw libre eh. Atay.
Yo, ay.
Brad. Ay nako. Tapos pano yan. Kamayo ning ka requirements. Ikaw Brad, may may requirements ka?
Oh, wala.
Kasi dati
Swab test hinahanap. Swab test lang.
O kung wala, mag-coordinate ka sa kapitan.
O, sa kapitan sa inyo.
ah
Kakausapin, kakausapin nila.
Kakausapin lang nila.
uh, ah, si kaso oh, delikado. Wala na daw palang libre ngayon.
Amo pala yan. Ah, boss, may inalat ka man, boss.
Ano nga nila? Ma na pala ng libre ano? Kung ako may libre pa ngunyan.
Mayo ng libre. May dara ko ta ko mayo man maswabo.
Release na ito niyan.
Okay.
Bulis na niya. Delikado ah. Panuna eh. Mayo na daw palang libre ngunyan.
Sige, sir.
Dahil pan signal. Bad trip ang putragis.
Mag-change oil ka na sa inyo.
Sir, excuse me sir.
Ano po, sir?
Mayo na po pala sa dating libreng swab test po sir.
Opo, dahil almost one week na dahil sir kaya nag-ano pa ulit, nabili ulit ang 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 Kapitolyo, nag ano ulit ng mabibilhan.
Opo.
Dahil naubos na kaya po dahil uh, palagi kaya po yung iba kaya na hindi man essential na taga CamSur nabibigyan.
Ah, oh, ah,
Dahil yung iba ma, ma, mabakasyon lang.
oh.
Tapos yung iba makikipagkasalan, birthdayhan. Yung iba naman may negosyo sa CamSur, mapunta lang. Every two days mabalik sa Manila. Kaya po naubos na. Kaya ang gustong gawin ng uh, Kapitolyo naman, uh, talagang pag nagkaroon ulit dito ng swab test kit, ang gusto nang mangyari, yung essential talaga na taong mauwi na.
Hmm,
Yung wala ng trabaho sa Manila, na dito na lang talaga. Pero yung mabakasyon lamang, bawal.
ah,
Tapos yung makikipag-birthdayhan lang, dapat may sarili ka ng ano, swab test ka na dahil wala, use
swab test. Pag ano sir, pag rapid test da, dahil na pwede.
po, swab test, antigen sa laway lang, antigen.
Pa,
Sa dungo yung isa yon.
ah, oh,
Mas mahal to. Yung sa laway, mura-mura to. Ang rapid test kaya po, hindi na ano yan.
okay.
Hindi na inaako dahil wala mang nagpa-positive dyan.
Ah, yan pala sir ang pinaka requirements ano.
Opo. Nag-ano pa kaya, nag-ano pa ang ano, Kapitolyo ngayon, ang mabibilhan.
Hmm, biglaan kaya so larga ko eh.
Naubos-ubos na talaga.
Una ko may dati kaya pag pag agi ko may libre.
Ano? Oo. Ano pong lakad nyo? Anong lakad nyo? Ano, balikan lang kayo? Galing kayo Manila?
Sa ano po ako, sa Batangas po ako.
Oo, tapos nagbalik ka ulit dito.
Opo.
Um, yun lang po, naubusan na. Dapat nagtanong ka kaagad.
Oo.
Tawagin nyo na lang yung M D R R ninyo doon. Tapos si Kapitan, patawagin kay M D R R kung i-accept. Pag in-accept kayo ng munisipyo at ng barangay, profiling kayo dyan.
Ah, okay. Ah, sige po sir.
Pag matawag ka po, pakausapin mo yung aming inspection eh, uh, team na tropa. Yung dalawang taga-Edmiro yan. Sila ang nag-ano, uh, papaliwanag dun sa kapitan o kaya sa ano, sa M D R R.
Okay. Ito. Ay, ito magkuruntak.
Taga Lucena.
Oh.
Mapanaga.
Oh. Tara, dito, dito, hindi.
Interview, interview mo na.
Dapat sir.
Lucena.
Saan kayo sa Naga?
Sa may San Fernando lang, sir.
Ha?
San Fernando po.
Ay, hindi yan, hindi yan, hindi yan Naga.
Hindi yan Naga.
San Fernando yan.
Bago dumating po ng Naga.
Maano kayo sa San Fernando?
Mga po, mga tools po. Paninda po.
Paninda mo.
Opo, anak buhay lang po saan.
O, bakit sa San Fernando ka kamatinda?
Opo, pa, hanggang, hanggang, hanggang Albay po kami, sir.
Hanggang Albay.
Ay, marami kang
Hanggang Albay po kami.
Oo, oh, ito marami kang
pupuntahan.
Soft ang kailangan
pupuntahan.
Swab test kayo,
yan.
May swab test ka, wala?
swab test. Ano ka?
Kailangan ang swab test niyan, lalo na nagtitinda kang gayan, papasok ka ng mga ano-ano, mga bayan-bayan.
Oo, papasok ko kani-kanino. Oo, parang positive ka yung...
Oo. Yung pinatao na yung nakatarpul. Yan ang requirements dyan bago magpasok dito.
Balik kayo dyan.
Dahil ito eh,
Pauli kami, pauli. Ano nga ni, si ano lang muna sa number ni ano, kapitana muna kung dito, papayag.
Ay, haloy pa mga kontak. Ay.
Kagawad lang.
Good afternoon, Kap.
Hello po.
Ah, pwede po makaulay ka po kan yan taga sa Del Gallego para makadagos lang po ako diyan.
Okay po, ah, uh, kapit ko ni.
Si Mane. Ano ni
Okay, ma.
<laughs>
Ikaw lang.
Ah, may uga pong makaulay po sa iyo para makadagos na po ako diyan sa partido.
Sige po.
Sir, isi, isi po pwedeng makaulay. Ito po. Ay. Sige, salamat po. Sir, si Kapitan po
Anong barangay ni? Ba- Banuaning.
sa San Jose.
Sir, kukunin ko po yung papeles ko po sa pwedeng para po na.
Hello, good afternoon, tabi. Oh, digdi po ni Border del Gallego.
Ako ako po yung
Pira ka mo?
Ako lang po, so, solo lang po ako.
Bale sir, si laog na dyan sa lugar mo. Ngunyan, siyempre mako baga kitang swab digdi sa border, naubusan na kita. O, ang apot ko sa imo kap, kung paglaog ka ni diyan, ano, ika na pumbala, ika na kaning ma-monitor.
Okay po, okay po.
Ah, sige. Anong pangalan mo tabi, kap?
Nagkahilang lang po, po, nagkahilang lang po sa mother kaya.
Ano po, ano po?
Nagkahilang po lang sa mother.
Okay, kaya pang ano ko kayong kap, bahala na ika pag-abot diyan kung ika na sa mag-monitor, kung saan siya maduman.
Okay, sabi sir, na na-monitor po ang sabi sir.
Ah, sige. Oo, sige na, sige na. O, pa-profile ka na duman. Sabi mo nakaulay ko na.
Ah, sige po.
Okay, salamat sir.
Ah, sige. Salamat, Kap. Sal ah, salamat din, Kap.
Salamat naman sir. Okay, salamat. Okay, ingat, ingat. Uh, mag-text ka na lang pag may
Ah, sige, sige. Salamat.
Bakit mag-text ka na lang po pag yaon ka na, na?
Ha?
Mag-text ka na lang po sa kung pag yaon ka na para ma-orient sa ka na.
Ah, sige po, Kap, sige po.
Okay, okay, okay.
Ah, salamat.
Okay. Pasalamat ka na lang dyan. Salamat, sir. Salamat. Salamat.
Ano na kayo ha? Magkamay kayo ng mga pabilin.
So ayun, dahil wala tayong requirements, kailangan lang tayo makapag-coordinate kay Kapitan kasi yun ang kailangan para makalagpas tayo sa border.
Bigla na kayo dito, dati.
Ay, profile. Ang susunod na
Ah, nagpaalam pa rin sa hindi man kayo papahindi, kahit labas yan. Wala kami, wala kami pakialam sa palabas, dahil palabas lang kami. Ang iikot namin, galing sa Manila, hindi na makakain dito sa amin.
papa-profile na kita
Kaya inaano natin mga taga Manila, kaya kayo po, ah, uh,
para makalusot na.
kapitan, kapitan, tama? Uh, uh, kayong dalawa inama kayo sa
Okay. Para ma sa profile daw. Na bahala ko. Grabe ang abala kang grabe ang abala ng ano na to. COVID na to. Buisit.
Ano, hindi. Iba na talaga magsabi. Basta na ako, ako kaya ko talaga ng title. Parang mo magsabi ka one day before. O kaya kung sa, sabi ko, o kaya kung sa akong basa.
Ay. Ito lang sir, Pro- profile po daw sir.
Trabaho, palaglulag na ako akong bus.
May swab test ka, sir?
Wala, mayo po sir.
Ano sabi sa'yo mo doon, sir?
Ha?
Ano sabi sa'yo mo doon?
Pa-profile po na ako sa partido, San Jose.
Saan ka po, sir?
Magigibuan mo man sana sa
May coordinate na, sir, sa kunya ninyo?
Opo, opo, may ugana po.
L G U.
Teacher kaya adto. Ah, buringot. Parang sabi ko nga, parang man ako,
Edad, sir?
Ako lang, isa lang, isa lang sir.
sige, okay lang, hindi ko magdagos talaga pag
Saan galing, sir?
Batangas.
naman kasi okay.
Saan sa Batangas, sir?
Santo Toribio.
Pero, on the other hand, parang
Toribio?
Lipa.
gusto ko man na dawa sabi niya, before ko
Lipa, Batangas.
Di pa.
pa nang so kay kuan ko kasi kasuhan, dapat niyang intindihon. Kasi beforehand, sinabi ko na kaniya, kung ano nga na kung ako ten- tendency nga na kung arog ka di, o ano nga na ko kung agko ko arog ka di, ngamin ng mga possibility, sinabi ko kaniya.
Di nga niya nang pareho Sabi ko sinasabi ko,
Saan papunta, sir?
Sir?
kaya mo emergency.
Saan pa duman?
Amo nga na kaya ang sitwasyon ko nga.
Sa Partido, San Jose.
Kung kaya mo nga na kung magpilit ako, natutulog ko.
San Jose.
Malay, ako ng ko, okay, ibangko pa ko. Siguro nga gad nga na to, kung muli na ako sa sarili mo. O ah, magdamol nga na to, pwede ko nga gad na kung ma-occupy. Bisan sa nauna nga sa kwarto, magtuloy lalo ika. Sabi ko kanya.
Sir, ang sasakyan niyo, sir?
Ang sabi niya, sige lagi niya.
Sir?
Tapos,
Sasakyan niyo.
Motor po, sir.
sinabihan ko na yan, kaya sa inyo muna, kasi naman
Anong motor?
N-Max.
namuan namin. Bago pa, bago pa kami nagparausap ko kuya nag-uli. Sabi ko, mangani nga na ko, mangani nga na ko, diri na mo nga na ko
Plate number, sir? Anong kulay, sir?
Red, kulay red.
sa karon. Ta, susintabo ko niya ya. Kumbaga inisip niya nga nakabuko nga na ko itong lakaw ta, ika gusto pag sabi dapat kita nag-alam ka na nga dahil hindi ko siya.
Okay na, sir.
Okay na po. Salamat, sir. Huh.
Alam ko na kami!
Kita mo ang... Oh, naabot pa ako ng ulan.
Ang magbaklaw ko.
Bad trip. Oh, ayan. Tapos na ang screening. Naubusan na ng ano, pang swabtest sa Del Gallego, kaya dapat kipag-coordinate lang muna da sa kapitan pag pag ano, pag mauli ta aram na mayo na kaya ng mga swabtest, naubusan da. Kaya ngunyan ang dapat kooperasyon sa ano, ko- kooperasyon na lang da sa barangay kung saan ka maduman. Yun na yan ang ano, ito yung ano, ito yung lugar na Del Gallego. Pahirapan pumasok, buisit. Bakit kasi nauso pa ang COVID COVID na yan? Okay, larga na. Ta oras na naman. Baka abutan pa ako din ng gutom. Okay, ito.
So ayun, dahil sa wala nang libreng swabtest ngayon, naubusan na, kailangan daw dapat talaga na meron kang sariling swabtest o kaya yung antigen test. Bawal na daw ang rapid test. O kung wala naman, kailangan ka lang daw makipag-cooperate sa barangay captain nyo para mamonitor ka at i-quarantine ka muna ng fourteen days para hindi ka makahawa ng pisting virus. So ayun nga mga brad, abangan nyo na lang ang mga susunod na vlog ko. Ito na, bakbakan na to.